Anong ginagawa mo? Naka-live ka? <laughs> Victim number one. Oh, anong ginagawa mo? Bakit?
Ano?
Ano? Anong ginagawa mo? Bakit ang gulo-gulo?
Pokemon.
Ba't ang gulo-gulo ng kama mo?
Hindi yan magulo.
Hala. Ano yan?
May design yan dito.
Design. Huli si Justin De Dios. Pang-practice mo na yan?
Yeah.
Wala, tulog pa si Ken, si Josh. Tulog pa ate kasi galing siyang Singapore.
Diyan na ba?
He's a Singaporean right now. <laughs> Dito si Josh, diba? Tulog siya eh. Uy. Pablo, bubuksan mo to o sisipain ko yung pintuan mo. Nasa CR. Nasa CR siya. Tumatae yun for sure. Tell me. Tell me what you wanna see. You wanna see me? Or you wanna see me? Or you wanna see me? What do you wanna see? Tell me. Tell me. Tell me in the comment section. Do you wanna see? Or you wanna see? Or you wanna see? Tell me. Tell me, baby. Tell me what you wanna see. <laughs> Love, di ko alam ano nangyayari sa akin. Hello po sa 17,000 viewers. Pasensya na po ako ang aga-aga, nag-iingay na po ako. Wala naman po akong ginagawang tama. Hindi na ako natutuwa sa'yo. Ba't hyper ko, no? Anyways, samahan niyo ako maligo. Gustong gusto. Tapos pag may nakita ibang kasama, suyo-suyo. Kunyatan ko kayo eh. Hirap niyong paligayahin. Pag nasusobrahan sa ligaya, sumusobra naman sa Akin na yung anit mo, mga kunyatan.
Pag may nakita akong comment dyan na suyo. Tok po ba?
Ay, wala po. Pero andyan na po si Sir Pablo.
Sige lang po. Ha? Nahanap ka ni Maki. Tsaka naka-live ako. Tumatay ka kanina, no?
Oo.
Sabi na eh, amoy eh.
Oo eh.
<laughs> May kumatok po ba? And keep on streaming Room sa lahat ng music platforms. And stream also the music video on YouTube. Maraming salamat sa support, guys. And have a great day. Always remember, Daddy Stell loves you. <laughs> No, I love you. Bye. Thank you so much. Have a nice day. See you. Bye-bye.